Dalawampung dahilan bakit maraming seafarers ang bumabagsak sa interview. Mga kamarino, magandang araw sa inyo. Ako si The Maritime Professor at ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang tanong. Bakit nga ba maraming seafarers, officers man o ratings, ang bumabagsak sa kanilang interview? Hindi ito para manira, hindi ito para manakot. Ito ay para magturo, magpagising, at tulungan kayong makapasa sa mga susunod ninyong interview. Tara, lakbay tayo. Una, attitude. Ang unang signal ng interviewer. Sa simula pa lang ng interview, tanong ng interviewer sa sarili niya, ano ba ang ugali ng aplikanteng ito? Maraming bumabagsak hindi dahil kulang sa kaalaman, kundi dahil kulang sa tamang attitude. Yung iba, masyadong kampante. Yung iba, parang galit sa mundo. Yung iba naman, may masyadong mataas ang tingin sa sarili. At meron ding sobrang pilyo, akala mo kaibigan niya agad ang crewing manager. Kamarino, ang attitude ang unang sagot bago ka pa makapagsalita. two. Comprehension. Naiintindihan mo ba ang tanong? Ito ang classic issue, wrong sense of answer. Tinatanong ng interviewer, "Tell me about a time you solved a problem on board." Ang sagot, "Yes sir, I worked before on tanker, bulk, general cargo." Hindi po yun ang tanong. Maraming seafarers ang hindi bumabagsak dahil mali ang sagot, kundi dahil hindi nila naintindihan ang tanong. Tatlo, poor English communication. Oral at written, totoo, hindi kailangan maging native speaker, pero kailangan maintindihan ka. Common issues, masyadong mahina ang boses, paulit-ulit ang ah, ah, eh, grammar na sobrang gulo, hindi ma-express ang sarili, hindi makabuo ng malinaw na sentence. Written exam na puno ng basic errors. Remember, communication is safety. Communication is leadership. Communication is professionalism. Four. Lack of confidence, inaatake ng kaba. May mga aplikante na technically magaling, pero pagdating sa interview, biglang naging mannequin. Nawawala sa focus, nagme-mental block, hindi makabuo ng thought, lumiliit ang boses parang lumulubog sa ilalim ng lupa. Confidence is not arrogance. Confidence is clarity. Five. Very weak or unacceptable voice. Ito naman, classic Zoom problem. Mahina ang boses, kinakain ng salita. Ang interviewer, hindi yan manghuhula. Kung hindi ka marinig, wala talagang interview.
Anim, technical issues. Device, headset, internet. Ito ang madalas nakakainis pero totoo. Sira ang headset. Mabagal ang internet. Nagahang ang camera. Hindi marunong i-adjust ang mic. Laptop na parang may isang daang viruses. Kung interview mo ay online, tool mo ang device mo. Kung bulok ang tools, bulok ang resulta. seven. Attire. Ayusin ang mukha at ayusin ang porma. Maraming bumabagsak dahil mukha silang bagong gising, nagmamadaling bumili ng suka, nakasando parang nasa beach, kakatapos lang bumembang. Tandaan, interview means representation. You represent the ship, you represent the company, hindi kailangang nakabarong, polo lang, maayos, malinis. Very eight. Visual and noise background. Professional ba ang dating? Mga maling background, higaan, sampay na brief at panty. Parang may sabungan sa likod, mga bata sa likod parang playground, mga sasakyan parang nasa highway, kwartong parang bodega. During interviewer, kailangan professional ang kapaligiran. Siyam, unfamiliarity with the platform. Zoom, Teams, Google Meet. Nakakalungkot pero totoo. May bumabagsak hindi dahil mahina, kundi dahil hindi marunong mag-unmute. Iba pa, hindi marunong mag-share ng I D, hindi marunong mag-test ng mic, hindi marunong mag-on ng camera. Naliligaw sa buttons interviewer's impression. Kung itong basic operations ng Zoom, hirap ka, paano pa kaya sa barko? Sampu. Punctuality. Late sa interview, late sa barko. Kung late ka sa interview, ano pa kaya sa muster station? Ang pagiging on time ay hindi disiplina. Ito ay trabaho. Ang ibang seafarer sampung minuto late. Ang iba, tatlumpung minuto late. Ang iba, absent. Pero nagtataka bakit fail. The verse labing isa. Not researching the company. Another common mistake, tinatanong ng interviewer, "What do you know about our company?" Ang sagot, um, wala po sir, pero okay po ako magtrabaho dyan." Kung hindi mo pinahahalagahan ang kumpanya, bakit ka nila kukunin? Spend ten minutes research. Big difference. Labindalawa, not studying the position applied for. Halimbawa, applying as A B. Tinatanong, "What are the duties and responsibilities of an A B?" Minsan ang sagot, um, siguro po yung, ano, ito basic, at maraming bumabagsak dito.
Labintatlo. Lack of experience answering real case scenario. Question scenario, questions reveal decision-making, safety awareness, real-life competence, leadership for officers. Kung wala kang practice, automatic ka na mafa-fumble. Kaya kailangan mag-practice ng fire scenarios, collision avoidance, enclosed space entry issues, cargo operations, mooring failures, crew discipline cases. Research, read, practice. fourteen. Overconfidence. Kaya ko yan. May mga seafarers na sumasablay dahil hindi nag-review, hindi nag-practice, hindi nagbasa, hindi naghanda. Ang confidence ay dapat may kasamang preparation. Labinlima. Dishonesty, lalo na sa experience details. Kung mapansin ng interviewer, hindi tugma ang dates, hindi tugma ang vessel type, hindi tugma ang duties, instant fail. Honesty is currency. Once na wala, wala na. Labing-anim, emotional instability. Galit, frustrated, depressed, nararamdaman ito ng interviewer. Madaling mairita, padabog sumagot, hindi marunong magpasensya, defensive sa lahat ng tanong. Sa barko, stressful. Kung sa interview pa lang sabog ka na, red flag yan. Labimpito, lack of career direction, walang plano. Kapag tinanong, "Where do you see yourself in five years?" Iba-iba ang sagot. Kahit ano po, bahala na po. Depende po sa company, interviewer wants people with direction, hindi yung tinatangay ng alon. Labing walo, no situational awareness. Hindi marunong mag-isip on the spot. Hindi lahat ng tanong ay nasa Google. Kailangan marunong gumamit ng logic, common sense, safety mindset, practical thinking. Kung hindi, boom, fail. Labing siyam, lack of professionalism. Simple lang, hindi marunong mag good morning, hindi marunong mag thank you, hindi nakangiti, hindi marunong makipag eye contact. Professionalism is free, pero marami ang hindi nagdadala nito. Dalawampu, final reason, no preparation. Ito ang pinakaugat ng lahat. Maraming bumabagsak dahil hindi sila naghanda. Kahit gaano ka galing, kung hindi ka ready, babagsak ka. Kahit gaano ka mahina, kung naghanda ka, may laban ka. Hindi garantiya na pag naghanda ka, ipapasa ka na. Pero ginagarantiya ko sa'yo na kapag hindi ka naghanda, babagsak ka. Mga kamarino, ang interview ay hindi lottery. Hindi ito hulaan. Hindi ito bahala na system. Ito ay skill, discipline at preparation. Kung gusto mong tumaas ang chance mong makapasa, Ayusin ang attitude, i-practice ang comprehension, palakasin ang English communication, i-set up ang technical equipment, mag-aral ng real scenarios, mag-research sa company, maging professional, at higit sa lahat, maghanda. Kung nagawa mo lahat ng ito, hindi ka basta tatanggapin sa kumpanya, hahanapin ka nila. Maraming salamat, mga kamarino. Maging ligtas, maging handa, at tuloy ang layag.